May ECG dito, guys. Marami na kami dito, guys. Ayan, kasama ko si Mars. Ayan. Ngayon malalaman kung ano ang resulta ng aming puso. Para sa puso ito dito, guys.
Marami
May hangin?
Akala ko pwede ang bata.
Iba.
ECG po yan, ECG.
ECG lang yan.
Eh, yung sa warts. Hindi ko alam. ECG, ECG.
Ito, malamig pala dito.
May malaki electric fan eh.
Kaya nga dito ako nakaupo eh. Ayun, may upo.
Ha?
Mamaya-maya pa tayo.
Tatawagin naman siguro yung pangalan. Oh, andito ako sa loob dahil nagpapalamig nandito kasi yung electric fan, guys. Yung kasama ko, andun sa kasama ko. Yan oh. Mars! <laughs> Yan. Niyakag ko lang yan. <laughs> Kay wala akong kasama. Kaya dito muna ako sa may tabi ng electric fan dahil hinihingal ako. Oh, yan lang yung electric fan ginagamit papuntang labas. Oh, yan ang mga kasama ko sa labas. Ayan, dito lang ako sa loob dahil malayo sa mga kasama ko. Didikit yung mga tissue sa aking liig. Tayo lang ang medyo bata-bata, Mars. Mga kasama natin, puro matatanda. Oo, masipag.
Nakaka-exercise din.
Masipag nga lang yun maglakad.
Ubod na nalinis sa bahay.
Ayun mga kasama namin, guys. Matatanda, kami lang bata.
Ayan.